Welcome back guys. Siyempre, P C Basic Tips ang ating channel. Samahan nyo muna ako maglagay ng langis guys sa aking L fifty-one ninety na printer. Kasi napansin ko yung dinadaanan na, yung parang relays guys na dinadaanan ng printerhead ng aking L fifty-one ninety. Ah, nakita ko na parang tuyo na siya. Kaya ngayon lalagyan ko siya ng langis para at least, uh, dumula siya kahit papaano. Nor- kasi normal lang na natutuyo yung langis nun eh. Kaya feeling ko uh, nahirapan dumaan yung head printer dun sa may relays. Kaya lalagyan natin ng langis guys. Samahan nyo muna ako guys. Let's go! Okay guys, ito yung ating printer na Epson L fifty-one ninety. Ano ba yung sinasabi kong relays guys? Ito. Ito, nakikita nyo ba to guys? Ayan, ayan, tuyong-tuyo na siya eh. Halos wala na eh. Hindi nadaanan nito ang ating head printer. Ngayon lalagyan natin ng langis. Langis ng makina guys. Kung maglalagay kayo, langis ng makina. Di naman nakakasira to guys kasi mula nung nag-start ako bumili ng printer o gumamit ng printer, langis lang makina lang naman ang nilalagay ko dyan, di naman nasisira. Kaya, pero hindi recommended to guys na gayahin nyo. Kumbaga, nag-share lang ako kung ano yung mga ginagawa ko sa aking P C printer o kaya dito sa ating T J one Computer Shop. Okay guys, yan. Lalagyan lang, lalag, maglalagay lang muna ng langis. Langis ng makina guys yung ginagamit ko. Yan.
Go.
Basta yung saktong lagay lang ng langis guys. Kung gusto nyo akong gayahin, saktong lagay lang ng langis. Kasi maglalawa eh. Patayin ko muna guys para yung head printer natin maglaro. Ayan. Tapos lagyan natin dito. Kailangan mabilis kasi tatamaan yung kamay natin. Ayan, parang lalagariin na niya. Tapos lagay lang ulit tayo. Hanggang dito. Uulitin ko lang guys, ha, hindi ko nire-recommend na gayahin nyo to ha. Uh, ginagawa ko lang to kasi uh, kumbaga experience lang. Pwede nyo <laughs> sundin, pwedeng hindi. Pero one hundred percent hindi naman nasisira yung aking head printer o kaya yung buong printer. Wala namang nangyayari. Kasi yung dinadaanan lang naman nito yung nilalagyan ko ng langis. Tas konti-konti lang. Buhayin uli natin guys para maglaro uli siya.
Yan, tapos, lagyan natin dito. Oh, kailangan mabilis ang kamay kasi guys, tatamaan yung kamay natin. Kaya mukhang okay na siya. Okay na yung kahit mga ganong konting lagay lang ng langis ng makina guys. Ayun lang. Sinare ko lang guys uh, kung paano ako maglagay ng langis pag nakikita kong tuyo na yung dinadaanan nitong ating printer head or head printer. Uh, pag nakikita nyo tuyo, pwede nyo malagyan kahit unti-unti lang. Tapos pag natuyo ulit, lagyan nyo ulit. Yun lang guys, maraming salamat. Sana uh, may natutunan kayo kahit basic lang to. Pwede nyo sundin, pwedeng hindi. Inuulit ko guys ha. Ito, pero ginagawa ko to para lang sa akin. Kumbaga, experience lang. Pero one hundred percent wala namang nasisira sa aking printer. Kahit dito wala. Kasi yung dinadaanan lang naman. Para lang maging smooth lang yung galaw. Okay, maraming salamat. See you in sa ating next video, tutorial o basic tips.